So good morning guys, mga katolis, no. <laughs> Oh, ah, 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 ah. Naa ta diri karon sa lasang guys, mga katolis. Actually guys, naa ra ta sa likod sa balay guys, mga katolis, no. Pakita ko sa inyo guys kung gaano karami yung linisin ko guys, mga katolis, ha. General cleaning tayo guys, mga katolis. At may mga kawayan pa guys na dumadapo sa atip guys, mga katolis. Ano ba sa Tagalog yan? Oh my God, I can speak Tagalog again naman, mga katolis, no. Ayun guys, mga katolis, no? Pakita ko sa inyo guys. Ayun na nga po guys, nakikita niyo mga katolis, no. It's gonna be a long fun run guys, mga katolis. A general cleaning guys, mga katolis, no. Grabe guys. So ngayon mga katolis, kasi dami tayong tawag nito. Dami tayong mga bote na basag mga katolis. So okay naman siguro. Makita to sa mga tao mga katolis na magbubungkal tayo ng lupa guys, mga katolis. Bubungkal tayo ng lupa para dito natin ilagay yung mga basag na bote guys, mga katolis. Dami kasi basag na bote doon guys, mga katolis eh. At si mama kasi guys hindi na makaano sa mga ganitong bagay guys. Sobrang busy sa tindahan. Kaya so far andito ako kaya let's go the rapada bo. So balhin ta guys. Diri ta nga portion kay murag gamot guys, mga katolis. May bang ano guys? Ah. Gulang na gid guys. Ah. Ang hawak. So yun na nga po guys, mga katolis, no. Ah, Ang purpose ko nito guys is marami kasi mga bata guys, mga katolis, no, na pumunta dito sa likod ng bahay guys, mga katolis. Saka may mangga dito guys, mga katolis, kaya tawag nito. Pag mabubunga kasi yan guys, sa Bisaya pa guys, Bisaya na lang kapoy Tagalog mga katolis, no. Daghan yung mga hulog mahinog na guys, mga katolis, mo nang daging bildo ari guys, mga katolis. Okay ra po siguro ni ibutang ipakita sa kamera guys, mga katolis. So, ginani na ako guys, mga katolis. Ang purpose na ko ani guys is for safety guys, mga katolis, sa mga bata guys, mga katolis, sa mga muagi diri guys. Mo nang basta niya matunok niya mga katolis ba, mo nang ako na lang ginani guys, mga katolis, no, na hope you respect my video guys, mga katolis. That's it and keep safe and God bless guys.
Oh, pula pa tayo mahuman guys, mga katolis. So, di na to napasagdan guys, no, mga katolis, no. Ato nang tambakan guys, kinaan niya mahulog guys, bangag guys, matunok po niya na askana ka mo na siya guys, mga katolis. Ato gintambakan pag human mga katolis. So, niya makaingon mo nga ako rang gikalot-kalutan, wala ko tambaki guys, mga katolis. Mabash ba putog maayo na guys. Ay pud nana guys, mga katolis. Ang gitamak-tamak ka na nako sa guys para po mabantok po sa gamay gamay guys mga katolis, no. Yun nga po guys, mga katolis, no? Sana po suportahan niyo po ang aking page guys, mga katolis. Hindi pala to page, sorry guys, mga katolis. Professional to guys, mga katolis. Professional account ko to guys, ang Rara cimafranca. Mora to guys, mga katolis. Ingat kayo guys. God bless always. Keep safe.